Ayan po, hello guys, welcome po sa aking channel. Eto at muling nagbabalik ang inyong PadsPress TV. Dito po sa lugar na to at ito po sa video ito ay ating pong nakikita ng tambak at under construction infrastruktura na project dito sa C6 Road. Ito po ang C6 Road na iyan po yung Laguna Bay na tinatambakan ngayon ng lupa na maaari nating masabi na sa balang araw ay may mga hindi naman natin masasabi kung ano yung future, pero pwede natin sabihin balang araw ay patatayuan ng mga building o kaya iba-ibang establishment na pwedeng itayo dito. At syempre, hindi rin mawala na maaari nating maisip na balang araw ay magiging kainan. At ito po, lumipat po tayo at pinapakita rito yung video na yung ilog ng Taguig na papuntang C6 at papuntang, ayan pong ilog ay papuntang Laguna Bay. At makikita po natin na malinis po siya. Pero may nakikita tayong basura na sinasala. Ayan po ang pangsala sa ilog. Yung pangsala sa basura na parang nakaharang sa ilog. Yan po siya. Kaya nga, di ba mapapansin natin, malinis ang Laguna pagdating sa mga tubig. Yan po ang mga basura nakasala po, sinasala po niya. At dito naman po ang output na kung saan lumalabas na wala pong basura kasama. Mas malakas po ang alon dahil sa nakaraang baha. Medyo malakas pa rin ang alon ng tubig gawa ng katatapos lamang ng ulan na matagal na matagal ang pag-ulan. Ayan po, no, ang ganda ng daloy ng tubig. Masyado siyang maalon. Diyan po natin makikita ang kalinisan ng isang ilog na yung mga basura ay hindi na ho sumasama papuntang Laguna Bay. Yan po. Habang naglalakad po ako at tinitingnan ko kung ano yung mga ano pa ang makikita sa ilog na to. Etong ilog ay papunta na ng lawa. Kumbaga nandyan po siya. Wala pa rin tayo nakikitang basura dahil ang basura ay nasala na.
Ayan po, may namimingwit po sa banda dyan. At doon, mapunta pa tayo sa banda roon. At ito naman po ang lagpas ng ilog, kumbaga yung paglabas ng pagsala. Ito po yung mga water lily na mga naka-stock po yan dyan. Pero sa ilalim po ay ano yan, gumagalaw po ang tubig dyan. At ito naman po, ipapakita ko, ito yung ano, flood control na sinasabi sa Taguig. Ayan po, tumatawid po tayo. Sa C6 na po tayo ngayon. Ito po yung C6 road. At papunta na tayo sa Laguna Bay na. Sa kabilang kalye ay Laguna Bay na po. Habang ako'y naglalakad ay nakikita po natin ang kalinisan ng C6. Yan. At medyo madilim na po dyan. Nagbabadya na naman ang pag-ulan. Dahil po sa nakaraang araw, talagang grabe po ang pagtaas ng tubig. Pero dito sa Taguig, dito sa Laguna Bay, hindi naman po umapaw. Dahil itong Laguna Bay sigurado umapaw to, pero dito sa Taguig ay hindi po kasi gawa ng flood control na hindi na nakakabalik yung tubig papunta sa Taguig. Tinatapon po kasi ng flood control papunta sa Laguna Bay. Yan po, harang po yan, hindi po bumabalik ang tubig. At medyo mahangin-hangin pa. Diyan po nakita po natin ang itsura ng Laguna Bay ngayon, kung ano yung sitwasyon niya ngayon dyan sa Laguna Bay. At medyo naglakad-lakad pa po ako rito at na syempre dito po sa bandang ito ay hindi pa po natatanggal ang mga puno ng saging at hindi pa kinakalbo kasi dito po sa bandang ito ay tatambakan din ng lupa. Aayusin din po ng City of Taguig ang lugar na to. Marami pa pong mga saging na puno kaya hindi pa siya na dahil hindi pa rin siya na natatagpas at hindi pa natatambakan ng mga lupa at hindi pa na-construction. Ayan po siya.
At medyo mabagal po. At ito po, naglakad-lakad po ako. Yan. Binaybay ko po ang C6 road. Ayan po siya. Kaya ito po, no, mapapansin po natin na dito po sa araw na to ay humupa na po ang tubig. Mababa na rin po ang tubig dahil sa, syempre, hindi na siya tuloy-tuloy. Kumbaga, yung ulan ay tumigil at nababa na rin ang tubig. Pero ang bilis pa rin ng daloy ng tubig sa ilog. Pero mababa na po siya kumpara dati at nakaraang araw. Ayan po, no. Ayan po, dito po banda sa gitna. Nandito po tayo dyan sa ano, sa bandang tinatawag nating pintuan o gate ng flood control. Nakabukas po ang gate ng flood control. Ayan po. Diyan po, hindi naman po na gumagana ang flood control. Gawa ng wala na rin po talaga siyang ulan. Kaya hindi na ginagamit. Pero kapag ka once na yung ulan ay dire-diretso at malakas, malamang at sa malamang ay isara yan. At ang gagamitin ay pumping. Yung pump ng paghigop ng tubig palabas papunta dyan sa Laguna Bay. At isasara yan para hindi bumalik yung tubig. Habang dito mataas ang tubig, pero sa Taguig mababa naman. Kaya ang Taguig po ay hindi binaba hanggang hindi po lumalagpas ng tuhod. O kaya maaari natin sabihin nasa tuhod lang, pero hindi siya lalagpas ng baha, lagpas tao. Yan po ang sitwasyon ngayon sa Taguig. Yan po. At nakapamangka na po ang mga, marami pa rin po kasi dito na mangingisda pa. Pumupunta sa Laguna Bay para mangisda. Ayan po ang pumping station. Papakita ko sa inyo. Itong kinatatayuan ko, ito yung gate ng pumping station.
Dahil po dyan ay napagawi lang talaga ako dito sa Taguig. Pero minsan lagi ako nandito sa Taguig. Gumagawi ako dito sa C6 at binibisita ko minsan kung ano ng development dito sa C6. Dahil nga ang laki-laki ng area na tinatambak nila dyan. Ang kagandahan po dito sa C6 Road ay patuloy nilang dinedevelop ang mga tambakan, yung mga tinatambak nila dyan sa gilid ng C6 Road na sakop ng Laguna Bay. Karamihan po rito ay wala pong mga nakatira dito sa pinapaalis po nila. Wala nga, medyo meron hong tumitira pero hindi po papayagan na ng City of Taguig na dumami ang mga tumitira dyan na hindi naman talaga sa kanila ang lupa. Karamihan lang talaga rin dyan, nangingisda lang. Yan po, ang dami pong mga bangka na sa ngayon na hindi pa sila bumabebay sa gitna ng Laguna Bay. Kaya tingnan nyo, mapapansin natin yung paglabas ng tubig at papuntang Laguna Bay. Kaya hindi siya mabasura. Talagang sinasala po. Tingnan nyo, walang basura dyan. Papunta sa gitna ng Laguna Bay. Karamihan po dyan, mga kangkong. Tinatamnan ng kangkong. At ang mga mangingisda na kumbaga nabibingwit nilang isda ay puro mga tilapia. Yun lang, mga tilapiyang tabang ang nahuhuli nila dyan. Ito po, nasa C6 Road po ako niyan, sa daanan. At yan, mapapansin ninyo yan. Yung building na yan. Pumping station, kumbaga tawagin dyan.
Medyo naglakad-lakad pa po ako doon, banda ron sa papuntang Bay Breeze. Yan po ulit, Hagonoy Pumping Station, kumbaga tawagin. At yan, naglakad-lakad pa po ako niyan. Yan, tumawid po ako sa kabilang kalye. At eto po, tiningnan ko dyan. Yan po ang pumping station sa kabilang kalye. Nung una nasa kabila ko eh. At nung tumawid ako, eto, nilapitan ko po yung pumping station ng Taguig. MMDA. Mababasa po natin, no? MMDA. FC SMD Pumping Station. Ito na yung malapitan kong pinuntahan. Yung kanina sa kabila tayo na natatanaw lang natin yung building at pangalan na sinasabing pumping station. At diyan po, naglakad-lakad, lakad-lakad pa rin. Papunta na sa pinanggalingan, kumbaga kung saan ako dumaan nung una. Umikot lang po ako papunta sa kabilang kalye. Diyan, paglakad-lakad pa rin. Yan, nung bandang malapit na ako sa gate, pero nasa kabilang kalye. Ayan po yung pinanggalingan ko kanina. Nasa kabila ako kanina. Ayan po yung pinatawag na pumping station ng gate. Diba, ang laki? Ang ganda. Kumbaga, kung bakit, ano't dahilan kung bakit hindi masyadong binaha o madaling humupa ang baha. Kung hindi man bumabaha ng mataas, ay madali namang humupa ang baha. Alam nyo kung bakit? Dahil po dyan sa building, ano na yan, gate na yan. May gate yan sa ilalim. Yan po ang ano niya, mechanical niya. Siya yung nagtataas at baba ng pintuan para maharang ang tubig pabalik ng Taguig. Kapag puno ng Laguna Bay, yan, isasara po niya. At yan po, may pumping station dyan na talagang sumisipsip at hindi na binabalik ang tubig.
Yan po, pabalik na po ako niyan. At dyan po nakita natin na mababa na ang tubig. Lumipas na ang baha. At yan po, yan po ang itsura ng pumping station. Yung kabila gate, di ba't maganda? Dahil kumpara mo sa ibang lugar, talagang napaka-controversial ngayon ay yung flood control. At ito nga yun, isa sa sinasabi nating flood control, itong pumping station. Siya ay nagko-control ng baha talaga. Kaya hindi natin makikita to sa ibang lugar na mayroong ganito. Ewan ko lang kung bakit naging controversial ngayon ang flood control. Dahil nga sa talagang siguro natin malaki ang kitaan ng mga politika rito na ito ang pinapangsangkalan nila na magiging project. Dahil malaki ang bigayan dyan eh. Diba? Malaki ang bigayan na pondo pagdating sa construction at ang talagang pinuntirya ni talaga nila yung flood control. Yan po ang masama kung nasa na napunta yung mga natapos na flood control. Diba? Kaya nga marami ang nagdurusa ngayon na binabaha sila at hinahanap nila kung nasa na yung napagawa na flood control na pinagmamalaki ng administrasyong Marcos ngayon. Saan na napunta? Kaya subaybayan po natin at pagdating ng 20th Congress, ang isa talaga sa target ni Marcoleta ay ang imbestigahan ang flood control na ninakaw ng mga politiko, ang mga pondo na ang sobrang laki pero wala rin naman nagagawa, wala rin naman nagawa. Kaya ganyan po ang sitwasyon. Kawawa po ang mga kababayan natin na mga binabaha, lalo na sa Maynila. Talagang napakasakit po. Pagkababahain ay lagi ka na lang kakabahan. Kapag umuulan, kakabahan ka. Pag natutulog ka, tapos umuulan, kakabahan ka, bigla ka na lang magigising. Dahil titingnan mo. Yan na po, no? Hanggang dito na lamang po. Siyempre, titingnan mo kung ano na nga bang tubig sa labas, kung tumataas ba. Ganyan po kasakit. Kaya eto po, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.